Yan, good morning, good morning, Karylle Hiniero Tips. Ayan, tuturuan ko naman kayo paano mag-estimate ng quantity ng plastering o yung kumbaga yung gagamitin nating semento sa ating mga pader. Okay? So, paano nga ba natin sisimulan to mga idol? Paano natin malalaman kung ilang semento yung kakailanganin natin sa ating mga pader? Okay, para sa susunod, ikaw nang gagawa. Pakinggan mo lang ito mga idol o kumuha ka ng papel mo, isulat mo para maintindihan mo. So ganito, for example, meron kang pader na 10 meters yung haba, 3 meters yung taas. Okay? So, ang kukunin mo muna, kukunin mo yung area ng pader. So, ang pagkuha ng area mga idol, i-multiply mo lang yung dalawang dimension. Okay, 10 times 3 is equal to 30 square meter. Okay, tandaan mo yan ha. Yung area na nakuha mo, i-multiply mo naman sa thickness para ang lalabas is volume. Kung ang thickness na gusto mong palitada mga idol is 16 mm, o 20 mm, 25 mm, depende kung ano yung requirements mo. Okay, so let's say 16 mm. So yung 16 mm, i-convert mo muna sa meter yon, 0.016 meter. Okay, so multiply mo dun sa area na nakuha mo kanina, 30 times 0.016. Ang lalabas dun is cubic meter na. So ang volume na nakuha mo is 0.48 cubic meter ang papasok doon sa pader mo. Okay, 0.48. Ngayon, kukunin naman natin yung semento. Okay, meron tayong ginagamit na factor. Meron yung class A, class B, at class C. Kumbaga, gagamitin natin yung class B kasi masyadong mahal yung class A mga idol. So, class B. So, gamitin natin yung class B na 1.3. Okay, so 1.3, for example, yung 1.3, isang bag, tatlong buhangin. Ang factor nun mga idol is 12. Okay, constant yung 12. Ilista mo yung 12 kung class B ang gagamitin mo. Okay, 1.3. Ang factor niya is 12. Okay, yung 12 mga idol, yun yung multiplier natin doon sa nakuha nating volume kanina na 0.48. So ngayon, yung 0.48 na nakuha na natin, i-multiply mo sa 12. So ang lalabas mga idol is 5.76 bags na semento. Okay? So nakuha mo na mga idol. Nakuha mo na kung ilang semento yung kakailanganin mo. So pwede mong gawing 6. Okay, wala namang 0.76 na semento. So say 6 bags of cement. Kung lalagyan mo ng allowance na isa, it's okay. Okay? So ngayon yung buhangin naman.
Ilang cubic naman yung kakailanganin mo? Since yung na-compute mo na na 0.48, i-multiply mo lang sa 1, yun yung factor mga idol. Constant yung 1. So 0.48 pa rin yung labas. Okay, so 0.48 cubic meter na buhangin yung kailangan mong materyales. Okay, so tapos na ang problema mo mga idol. Okay, so kung walang nagbebenta ng 0.48 na buhangin, di kumuha ka ng isang kubiko. Okay, ganun lang kasimple. Ayun, sana may natutunan ka at may naintindihan ka sa aking sinabi, okay? Kung gusto mong i-clarify, pwede kang mag-PM sa akin at pwede kong ituro sa iyo. Okay, maraming salamat and God bless po sa ating lahat.